Hello guys, morning. Dito ko ngayon sa ano, kinukuha ng mga banisil kasi pupunta ako dito sa malayo. Kasi kukuha ko ng mga lungog. Di kaya panggatong ba, panggatong. Mga ano, binuongan bitaw, ano, niyog. Now guys, ganito talaga pag sa probinsya, kailangan mo ng panggatong, pangkahoy. <clears throat> Ito na guys, so dito ko nangunguha ng banisil, di kaya suso. <clears throat> Malayo tong pupuntahan ko. Ayan, nung unang video ko dito ko nang nagkuha. Pero ngayon, ano, mataas ang tubig. Umapaw ang tubig kasi pirmi uyan. Lagi na lang umuulan. Pero pag ano, maliit lang tubig, mababaw na. Pwede na manguha ng suso. Ito, may sako ako ngayon daya. <clears throat> Para pang ano ng kahoy. Ayan. Kita nyo guys. Tapos ang pupuntahan ko sa liblib. Ayan. Yung sa binabantayan ni Mama. Binabantayan ni Mama sa Alang-alang. Manguha ako ng kahoy kasi ubos ng kahoy sa bahay, guys. Pasensya na guys kasi piyapay trabaho ngayon. Tapos yung nagawa ko na kalan, ano na yun, hapit na mabenta. Kasi may nag-order na. Deliver na lang. Iniintay ko na lang yung kuhaon. Iniintay ko na lang kunin, guys. Oh, dami pang sagbot. Ano, halaman. Sagabal. Ayan guys, so puntahan ko, suksok ako, guys. Ay. Ano, guys. Hirap. Ayan. Guys, so ang daanan dito guys, ano, sa suba. Tubig alat, pero hindi siya mismo ano, sakop lang siya ng dagat. Kita nyo guys, may dala akong sako. <clears throat> Punta ako sa malayo. At doon pa guys.
Ganito talaga, guys. Okay. Kasi wala na kaming ano ba, guys, wala na kaming panggatong. Tapos mahirap kasi malapit ng graduation, tapos wala pa'y kahoy, wala pang kahoy. Pasensya na kayo, guys, kasi naghalo yung Tagalog ko at saka Surigaonon. Pero mas ano ako sa Surigaonon. Kasi para maintindihan nyo ba, kasi mahirap intindihin ang Surigaonon. Na marami tayong viewers na mga suporta na Tagalog. Tagalog ko na lang kahit mahirap. Tapos fasting pa, guys. Fasting. Di tayo kumakain. Di tayo kumakain, guys. Shout out pala sa mga ano, sa mga parehas kong Muslim na nagpa-fasting na nahirapan ngayon. Inshallah maka ano rin, makakaya tayo lahat. Pasensya na, guys. <clears throat> Tsaka i-follow nyo naman ako, guys. Oh, layo pa. I-follow nyo ako, guys. Tsaka mag-send naman kayo ng star. Kasi malapit ko na makumpleto yung task na binigay ni Meta sa atin, guys. Pasensya na, guys, kasi ang hirap, hirap ng buhay sa probinsya. Oh, suksok pa tayo. Dito kami nang-aanting, nang-aanting ng mga ibon. Tapos pag magkupras si Mama, sumasali ako. Kasi dito, siyang nagbabantay dito. <clears throat> Pero ano lang, hindi naman ano, kailangan hintayin mo pa magbunga. Tapos pag marami ng bunga, ayun, pwede na kuprasin, guys. <clears throat> Sana naman suportahan nyo ako kahit konting-konti lang, kahit pang mag-send lang ng star or Ano lang, kahit ano lang ninyo, mga PM, PM lang ninyo. Pang like and share. Tsaka follow na lang, paki-follow na lang po, mga guys. Oh, malapit na tayo, guys. Dito na ako mangunguha ng, oh, ang lawak niyan, guys. Lawak yan, guys. Ayun, yung bahay na yun, guys. Dito tayo mangunguha kasi yan ang tapahan ni Mama. Tapos nag-araw na, guys. Maganda mang nag-araw na. Tapos maganda ng ano, ibilad sa araw. Ay, sakit kasi. Nakasama do. Nakasugat, guys. Hirap. <clears throat> Yan. Tapos putik pa, guys. So kailangan pa natin mag-ingat-ingat kasi maraming ano dito. Daming nakalubong na matutulis. Oh, yun. <laughs> Oh, hirap, guys. Putik na yung paa ko. Nakalubong sa putik. Yan na, guys. Dito na yung tapahan ni Nana, ni Mama. Saka itong mangga na ito, dito kami pag nangunguha kami ng mangga, pangsawsaw lang sa bagoong. Ayan, guys, nakikita niyo, guys. Nandito na yung ano, yung mga ano, ito yung sabi ko yun, ano, parang bunot para sa niyog. Yung ginagawang uling, pero sa amin kinakahoy lang to eh, guys. Oh, dito kami mag ano, ng niyog, guys. Yan. Ito, i-tour ko kayo. Ito, guys. Tree house yan, guys. Minsan dito kami natutulog. Tree house yan, meron pa yan sa taas, guys. Yun, nakikita niyo yun, guys. <clears throat> Tree house yan. Pero malapit na ano, maguba kasi ano, wala na yung nakatira. Kami na lang. Tapos dito kami sa unahan. Tapos paminsan-minsan lang kami ano, makapunta dito. Itong lutuan. Dito na may hugasan na. Hugasan. Tapos CR. Ayan, sa bukid yan, guys. Tapos, ayun.
Yung mga niyog na yan, yan mga niyog, yan yung binabantayan ni Mama. Binabantayan, guys. Tapos, dito kami kumukuha ng tubig. Minsan-minsan, guys. So, yan. Balon ito, guys. Balon. Nakikita nyo, guys. Tapos may tilapia pa, guys, oh. Ayan, guys, oh. Tilapia. Kita mo yan? Kasi nag-ano kami dito, naglagay kami ng tilapia ng isa, ano, isa lang na tilapia, guys. Yun, oh. Yan, ano na yan ng tubig? Ay, dagat. Sakop na ng dagat yan. Tapos papunta doon. Doon. Ano na yan, diretso na yan sa dagat. Diyan kami namamana. Paminsan-minsan namamana kami. Tapos ang lalaki, mga alimango, mga gat. Tapos yung mga, ito, langog, mga dagko na isda, guys. Ayan, guys, oh. Nakikita niyo yun, guys, karaming. Ayan. Oh. Itong kinukuha ko ito. Ayan. Dito, yung iba, ginagawang uling. Dito, doon sa amin, ginagawang uling. Sa amin, pinampangga, ano, ginagatong to kasi maganda to kay kahit hindi mo bantayan, maluluto na agad. Ayan. Ito ang tapahan ni Mama. Nila Mama. Ayan, guys. Dito kami nagkukupras. <clears throat> Ayan, kita niyo, guys. Tapos meron pa di, ayun, namamangka, guys. Ayan. Ayan. Minsan-minsan lang, guys, kay. Oh, ayan na. Oh, putik na yung paa ko. Sige lang, kasi ganyan talaga ang buhay. Kailangan mabuhay ka. <clears throat> Tsaka, guys,